Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Mga armadong terorista nakaengkwentro ng militar sa Maguindanao. Kagamitang pandigma nasamsam. 36.7 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes kumpiskado mula sa tatlong lalaki sa Zamboanga City. Pag-alis sa bansa ng Pilipinang nagpanggap na kasal sa isang Nigerian, napigilan ng Bureau of Immigration.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Narecover ng 6th Infantry Battalion ang mga kagamitang pandigma mula sa lokal na teroristang grupo matapos makasagupa ang tinatayang apat na armadong terorista sa Barangay Penditen, Datu Salibo, Maguindanao del Sur kahapon, Mayo 3. Ayon sa ulat, nagsasagawa ng regular na combat patrol ang kanilang tropa nang makaengkwentro ang armadong grupo. Nakarecover ang tropa ng militar ng isang M14 rifle, dalawang magazine, isang bandolier, dalawang caliber .45 pistol at iba pang kagamitan. Nakita rin ang bakas ng dugo sa lugar, tanda na may nasugatang miyembro mula sa panig ng kalaban. Inilunsad ang pursuit operation laban sa mga teroristang grupo. Arestado ang tatlong individual matapos mahulihan ng 36.7 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes sa Zamboanga City. Ayon sa Zamboanga City Police, naaresto ang tatlo sa isang pribadong wharf sa Barangay Campo Islam 9:15 ng Biyernes habang ibinababa ang mga kontrabando mula sa motorboat. Kinilala ang mga suspect sa mga alias na Eding, 54, residente ng Bongao, Tawi-Tawi, Alwijar, 33, ng Panamao, Sulu, at Basar, 35, taga Panamao din. Habang may kabuuang 42 master cases ng iba't ibang brand ng sigarilyo ang nakumpiska na agad na itinurn over sa Bureau of Customs. Hindi nakalipad ang isang Pilipina na nagpanggap na ikinasal sa isang Nigerian matapos harangin ng immigration officers dahil sa peke nitong marriage certificate, ayon sa ulat ng Bureau of Immigration. Ayon sa BI, nangyari ang insidente sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong April 24. Tinangkang lumipad papuntang Nigeria ng 33 anyos na babae upang makapagtrabaho. Sinasabing biktima ng illegal recruitment ang babae na inaming inalok siya ng trabaho bilang kasambahay sa Nigeria na may sweldong 35,000 pesos. Muli naman nagpaalala si Viado na maging mapanuri sa job offers sa ibang bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.